Binawi ni Ai-Ai Delas Alas ang petisyong maging U S citizen ang estranged husband niyang si Gerald Sibayan. Sa apela ng comedy queen, kabilang sa nilahad niyang dahilan ay third party, kaya niya gustong bawiin ang green card ni Gerald. Pinaboran ng U S Citizenship and Immigration Services ang apela ni Ai-Ai. Wala pang pahayag si Gerald kaugnay nito. twenty twenty-one, nang pinetisyon ng komedyanteng si Gerald o si Gerald sa Amerika. October twenty twenty-four naman nang ibunyag ni Ai-Ai na nakipaghiwalay sa kanya ang mister sa pamamagitan lang ng chat. So Chanyeol, spotted together ang Big Bang leader at twenty-one member sa after party ng concert ni G D sa Korea. Nandyan din si Chanyeol na pinapare din ng fans noon kay Dara. E di, masaya na naman tuloy ang Daragon at Chandara shippers niyan. Present din sa party ang twenty-one leader na si C L na nag-perform pa sa Ubermensch concert ni G D. Present din sa concert sina Big Bang members Taeyang at Tae.
Ng sinagawang pagsusuri sa mga automated counting machines bagong nalalapit na Bilang Pilipino twenty twenty-five. Nihahanda na rin ang pag-deliver ng milyon-milyong balota sa iba't ibang lugar sa bansa. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Sa unang pagkakataon, ipinasilip ng COMELEC sa media ang mabusising accuracy test sa mga automated counting machine o A C M bago i-deploy simula sa Biyernes, April four. ninety percent ng handa ang COMELEC sa nalalapit na botohan sa May twelve. Yun nga lang, higit pa sa kalahating A C M ang hindi nasusuri o nasa sixty-three thousand units. Sa kabila nito, kampante si Garcia na matatapos ng COMELEC ang end-to-end testing sa mga makina, kabilang ang mga SIM card at U S B na gagamitin para gumana ng maayos sa mga A C M.
Kumbaga sa ginagawa ng mga sasakyan, bawat isang sasakyan na ginagawa ng isang planta, isa-isang tinetest pa rin. Yun ang maganda. Para kung may makitang uh, problema, magagawan pa ng paraan habang naandito ang mga makina.
Sakaling magka-problema sa mga A C M, may eleven thousand na backup units ang COMELEC o sampung makina na naka-standby sa bawat probinsya. Ito raw ang pinakamaraming contingency machines na inihanda ng COMELEC para masigurong walang aberya sa mismong eleksyon. Sunod naman na pinasilip ng COMELEC ang ilang official ballots na handa ng i-deliver. Sa ngayon, nasa twelve million na balota ang isa sa ilalim pa sa verification para matiyak na nababasa ito ng mga A C M. Sa April twenty ang rollout ng mga official ballot. Ito
Away kalsada sa Antipolo na nauwi sa road rage.
Nakakulong na ang driver na sinabing nagdilim daw ang paningin kaya nagawa ang krimen. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Castillo.
Bala. Kiniladkad niya naman palayo ang binaril na rider na nasa harap noon ng kanyang sasakyan, saka siya bumalik sa S U V at sumibat.
Hinabol naman ng mga pulis ang lalaki hanggang sa ma-corner sa checkpoint sa Barangay Mayamot. Kritikal dahil sa tama sa ulo ang kasuntukan niyang rider hanggang sa pumanaw ito ngayong araw. Base sa investigasyon, nagsimula ang gulo nang magkagitgitan ng S U V ng sospek at grupo ng mga rider.
Muntik niya silang masagi na grupo ng nakamotor. So, yung grupo ng nakamotor na yon, uh, kinat sila doon sa part na yon. So, kaya nahinto rin yung sasakyan.
Giit naman ng sospek, self-defense ang nangyari.
Humihingi po ako ng tawad sa nagawa ko. Talagang ano lang po talaga, nagdilim na lang po talaga paningin ko. Pasensya na po.
Pero ayon sa isa sa mga biktima, ang S U V daw ang nanggitgit.
Reckless driving po siya. Una niya pong nagitgit is yung father ko, yung sa puwitan niya. Muntik na po siyang sumemplang. Nasumbong ko po kay daddy sa through intercom sa helmet. Nasabi ko, nagitgit ako.
Ayon sa mga pulis, hindi pwedeng tignan bilang self-defense ang nangyaring pamamaril. Bukod pa riyan ang malinaw na paglabag sa umiiral ngayong election gun ban.
Road rage po talaga ito. Uh, hindi ito plan, hindi ito uh, hindi ito planado. Sa burst of emotion with wrong reaction.
Unang sinampahan ng reklamong frustrated murder ang driver ng S U V. Pero dahil may nasawi, i-upgrade ng mga pulis ang kaso. Pinag-